Ano ang P S A Test? Paano malalaman kung may problema sa prostate? Hello mga buddy! Alam niyo ba na isa sa pinakaimportanteng test para malaman kung may problema sa prostate ang lalaki ay tinatawag na P S A Test? Kung tapos ka na sa ultrasound o plano mo palang magpa-check, itong video ay para sa'yo. Dito malalaman mo kung ano ang P S A Test, para saan ito, at paano basahin ang resulta sa simpleng paliwanag. Ang P S A o Prostate-Specific Antigen ay isang protein na ginagawa ng prostate gland ng mga lalaki. Normal lang na may kaunting P S A sa dugo. Pero kapag may problema sa prostate, gaya ng infection, paglaki, o cancer, tumataas ang P S A level sa dugo. Kaya kapag may nakapa o nakita sa ultrasound, madalas, ang susunod na test ay P S A para makita kung normal pa o may dapat bantayan. Paano ginagawa ang P S A test? Simple lang ito, mga buddy, blood test lang. Kukuha lang ng kaunting dugo sa braso, tapos ipapadala sa laboratory. Lalabas ang resulta madalas sa loob ng isang araw. Pero tandaan ha, bago ka magpa-P S A test, may ilang paalala. Iwasan muna ang sex o ejaculation dalawampu't apat hanggang apatnapu't walong oras bago magpa-test. Huwag muna mag-heavy exercise o mag-bike. Kung kakagawa mo lang ng digital rectal exam, D R E, hintayin muna ng isa hanggang dalawang araw bago magpa-test. Kasi lahat ng yon pwedeng magpataas ng P S A kahit wala namang sakit. Ano ang normal na P S A level? Ito ang karaniwang normal values, depende sa edad. Edad normal, P S A level, forty to forty-nine years old, zero to two point five nanograms per milliliter, fifty to fifty-nine years old, zero to three point five nanograms per milliliter, sixty to sixty-nine years old, zero to four point five nanograms per milliliter, seventy, and above zero to anim na punto limang nanograms per mililitro. Kung pasok dito ang result mo, ibig sabihin normal o mild lang. Pero kung lumagpas sa normal range, hindi ibig sabihin cancer agad ha, buddy. Maraming dahilan kung bakit tumataas ang P S A, gaya ng paglaki ng prostate, B P H, prostatitis or infection, kamakailang ejaculation or exercise. O minsan, biological variation lang talaga. Ano ang susunod kung mataas ang P S A? Kung mataas ang P S A mo, ang doktor ay pwedeng mag-request ng ulitin ang P S A test after ilang linggo para siguradong accurate. M R I o biopsy kung may nakita ring kakaiba sa ultrasound. Gamutan kung infection lang o inflamasyon.
Kung normal ang ultrasound at P S A, kadalasan ay monitoring lang taon-taon o kapag may nararamdaman. Bakit importante ito? Dahil maraming lalaki ang walang nararamdaman sa umpisa. Pero kapag nagpa-test ng maaga, naiiwasan ang komplikasyon o seryosong sakit. Kaya mga kuya, tatay, at Mister John, huwag mahiya magpatingin. Mas mabuting maagang alamin kaysa huli na ang lahat. So ayan mga buddy, ngayon alam mo na kung ano ang P S A test, bakit ito ginagawa, at paano basahin ang resulta. Kung may kakilala kang lalaki na dapat na ring magpa-check, i-share mo itong video. Baka makatulong pa tayo magligtas ng buhay. Don't forget to like, comment, and subscribe para sa mga health tips at real talk info tulad nito. Salamat mga buddy, ingat palagi, at alagaan ang kalusugan.